Hello and what's up mga kalae. Ayan ang ating pure Janssen mga kalae. Check natin yung kanyang inakay kung goods ga o ano. Ayan o mga kalae, oh, busog-lusog oh. Grabe oh. Daming sinusubo oh. Grabe. Ayan oh mga kalae oh. Daming subo oh. Tulog na tulog oh. Tingin ko dito ano to. Tingin ko dito brown to. Tingin ko lang ah kasi may puti dito sa dulo tsaka itim. So chance na kagaya nung sama mga kalae. So ayan, tingin ko lang ah, hindi pa tayo sure dun ah. Tayo natin magkabalahibo. Ayan. So ayan mga kalae, nakita na natin ang ating mga pure Janssen natin. Ayan. So sa susunod i-update ko uli kayo tungkol sa kanila mga kalae. Oh, ayan oh. Goods na goods yan, fully condition, laki ng katawan niyan kahit nagsusubo. Pero maliit pa eh, ang sinusubuan pag nagtagal-tagal, tingnan natin kung maayos pa rin ang katawan niya. Ayan oh, bilog na bilog oh. So dito ko na nga tatapos itong video to mga kalae. So please like, share and subscribe. Bye bye.